Sari-saring sangkap man ang pagkaing Pilipino, ang pagmamahal, lasap na lasap. Sari-saring sangkap rin ang kultura natin. Ang panlasang Pilipino, walang kasing sarap. Tinapay, kakanin at halo-halo, walang kasing sarap ang panlasang Pilipino. Bagnet ng Ilocos at lechong Cebong baboy, walang kasing galing ang lutong Pinoy. Ipapagmalaki sa bawat mesa ng mundo ang sariling ating pagkaing Pilipino. Ipagbunyi, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo.
Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority ng taong 2023, ang isang pamilyang Pilipino na may limang miyembro ay nangangailangan ng humigit kumulang 10,000 piso sa isang buwan upang matugunan ang pangangailangan nito sa pagkain. Dahil sa kakulangan sa perang pambili ng pagkain, 4.3% ng mga Pilipino o kaya'y 4.84 million Filipinos ang makukonsidera bilang food poor. Ibig sabihin, hindi nila makakain or hindi nila nakakain ang mga kinakailangang pagkain sa isang araw. Ang Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5 or ATI Bicol sa bilang pakikiisa sa World Food Day 2024 ay nakipag-ugnayan sa Department of Food Science ng Central Bicol State University of Agriculture upang maipaabot sa ating mga manonood ng ating Kaugnay Podcast ang isang pagkaing abot kamay at abot kaya ng karaniwang Pilipino. Matatagpuan sa halos lahat ng sulok ng ating bansa. Ang dahon at tangkay ng gabi ay kilala ng pagkain ng mga Pilipino. Ngunit maging pala yung bagong usbong na bahagi ng gabi ay isang masustansya at masarap na pagkain din, lalong-lalo na sa mga taga Visayas at Ilocos Region. Ito yung tinatawag nating runners or shoots. Okay? Halina't kilalanin natin ang isang pagkaing masarap at masustansya na kung tawagin ay takway sa ika-9 na episode ng ating Kaugnay Podcast, or shall we call it this time as ating Kaugnay Foodcast. Hamos na, kakan kita!
Sa mga Bicolano, kilala natin ang dahon at tangkay ng gabi bilang pagkain. So nagsusupply pa nga tayo sa ibang rehiyon at maging na rin sa ibang bansa. Ngunit iilan lamang or bihira sa mga Bicolano yung nakakakilala sa takway bilang pagkain. So kasama ko po ngayon ang isa sa mga propesor ng Central Bicol State University of Agriculture upang ipakilala sa atin yung takway na tinatawag. Ano po? So ma'am, maaari ka na po bang magpakilala?
Yes, Miss Franz. Good afternoon. Magandang hapon sa lahat ng nanonood ng ATI Bicol. So ako po si Julieta Casaul, tubong Negros. So isa akong Negrense pero around 30 years na dito sa Bicol. Pero ang magkakasalungat lang yata kasi kami yung kumakain ng <laughs> part ng takway, pero kami ay hindi Bicolano, ano. So isa akong guro sa Central Bicol State University of Agriculture for almost 28 years.
Wow.
And isang graduate ng MS Food Science from University of the Philippines, Los Baños. Pero ang nakakatuwa, eh, mula bata kami, kumakain na kami nitong takway na tinatawag.
Oh, nice.
Tapos, papakilala ko sa inyo, ito siyang tinatawag na takway, alikway sa ibang language, or abalong, ano, may mga sinasabi pang abalong. Sa amin sa Negros at sa Panay Region, yung mga Ilonggo na tinatawag, tawag namin dito takway.
Takway na talaga.
So, runner siya, stolon, sometimes cormel ang tawag sa English. Sabi nga sa amin, eh, ina-abort daw ano, <laughs> yung ano, pero hindi naman kasi sa dulo, pwede naman siyang mag-grow into a new shoot ng gabi na pwede namang itanim.
Okay po.
Habang pwede natin kainin yung ano, yung pinaka runner niya.
Napapakinabangan mo yung stem. Okay. So ma'am, ano po yung mga luto na pwede nating magawa out of that takway?
So sa takway, ang pinakasikat sa amin is adobo. So adobong takway, Miss France, ang pinakasikat. Pero pwede naman siyang ilagay sa mga may sabaw tulad ng sa amin kasi sa Negro, sa Ilonggo, laswa ang tawag. Laswa, oo. Pero sa Ilocano, yung kanilang dinengding, parang ganun, ano. So, samot-saring gulay na may sabaw, tapos
Sasawagan niyo po yun?
Oo, pwede naman isahog, pero Ang iba din, dito sa Bicol region, di ba, gamot siya sa kalasingan. <laughs> Nilalagyan ng sabaw sa hangover.
Para sa hangover pala. Opo.
Pero ang pinakasikat talaga, adobo, adobong takway, then ang ibang version, may gata.
May gata. Ah, okay. So, feeling ko po sa Bicol, papatok yan as may gata.
Yung may gata.
Oo. Ayan. So, ngayon naman, ma'am, ano po yung lulutuin natin ngayon?
So ngayong hapon, lulutuin natin yung adobong takway. So siguro hatiin natin after ng simple na adobo, yung may gata naman.
Ah, okay.
So prior to that, gusto ko rin i-add sana yung ano nito, nutritional content, no?
Ah, sige po.
Ng ating takway. So number one talaga dyan, fiber. So alam naman natin sa ating pagkain, importante yung fiber for several reasons. Like, tumutulong siya sa magandang kondisyon ng ating colon, no? Siyempre, pag ang ating fecal matter, mas maganda pag bulk. May bulk siya tulad ng fibrous materials na galing sa takway. And marami din siyang vitamins and of course, minerals. Actually, may vitamin C siya pero dahil niluluto siya, nade-destroy na rin yon.
Opo.
But the minerals and other vitamin content present pa din.
So, napakasustansya po pala talaga niyan, ano?
Yes po, oo, ng takway natin.
So, ma'am, bakit po yun, ano, yung adobong takway at saka yung ginataang takway, yung napili po ninyo na lutuin natin ngayon?
Very simple lang yung ating menu. Lahat na Pilipino or Bicolano, marunong mag-adobo.
Adobo.
Ayun. So kahit hindi nila kilala ang takway, pero marunong sila mag-adobo.
Yung process.
O, yung process.
Opo.
Ang isang mahirap lang na step dito ay yung pag-prepare ng takway. So medyo laborious siya, especially if matured na yung ating takway.
Ah,
Pero mamaya makikita naman nila yung preparation. Pero pag green, napakadali lang naman i-prepare nito. And yun, as we go along, makikita nila yung ating steps.
ayan, ma'am. So, magsimula na po tayo sa ating pagluluto.
Sure, Miss Fran. So, ang first step natin, so the usual thing, papainitin natin ang kawali. Then, ilagay natin yung mga panggisa. Antayin lang natin matuyo. Tapos, ilagay natin yung ating cooking oil around 3 tablespoon or enough lang ano, para magisa natin yung ating mga spices.
Magisa lang. Bawang.
Yung ating bawang, sibuyas, naka-prepare naman.
Sa amin pala, Miss Fran, sa Negros, pwede ka nang makabili ng takway na himay na siya.
Ay, wow.
Oo, balat na siya, tapos naka-cut na siya. So yung mga mothers doon, sa market.
Sa market po. Oh, okay.
So every market day or kahit hindi nga, yes po.
Meron talaga po. So dito po kasi sa Bicol parang ano, parang ang hirap makahanap nung ano nung takway.
Oo, ng takway.
So yung gagamitin po pala nating takway ngayon is all the way from Masbate pa.
Bate, ayun.
Ano po? So nagpapasalamat po pala kami sa kay
So may kulturang Bisaya din kasi ang Masbate eh, kaya ganyan.
Ayan. So nagpapasalamat po kami kay Mr. Neil Anthony Aban na ang LSA cooperator po ng Dennis Integrated Farm sa pag-sponsor ng ating takway.
Ayan, so ginisa na natin ang ating spices. Ito pala na atin din na ilan. Inano natin, ano, minix sa vinegar kasi pag hindi, napakadali niyang matutong dahil very dry siya and paste masyado. So ang ibang ano, kung walang dinailan, pwede rin yung bottled na bagoong. Na pwede naman yan.
Opo.
Sa atin, marami naman yung ano natin eh. Kahit alamang or any shrimp, ano, kahit yung pampalasa lang.
Pampalasa lang. Ang tinapa ba, ma'am, pwede?
Kasi parang hindi siya yata, ano, hindi yata bagay <laughs> ang tinapa kasi so bawasan natin ang flame natin kasi masyadong ano, yan na ang ating mixture ng may dinailan.
Ay, ang bango.
Tapos, ilagay na natin yung ating takway. Ayan. So, take note po pala sa ating mga manonood, napakabilis lang maluto ng ating takway.
So, ang ginagawa natin ngayon, ma'am, adobo pa lang. Tama po or
Yes. Pero pwede nating hatiin na lang, ano, kung, I mean, kahit idiretso nating adobo sa gata.
adobo sa gata?
Ayan, pwede naman. Ayan. Pag nagisa na natin, ayan, madali lang talaga siyang maluto. Around 3 minutes lang na, ano, ma-absorb niya lang ng konti yung ating mga flavorings, ano. So, takpan muna natin ng mga isang minuto. Tapos, lagyan na natin ng konting, konting tubig lang para mapalambot lang siya. Yan. So, mga around 2 to 3 minutes, pag kumulo na,
Ayan.
Para hindi tayo gabihin dito. Ayan. So mga 2 to 3 minutes lang na lumambot, ilagay na natin yung ating soy sauce at yung ating vinegar.
May mga ano, ibang
Oo. So yung vinegar natin, natural lang, para healthy ang ating niluluto. Ayan.
coco vinegar. Ano po, ma'am?
Coco vinegar. So galing sa ating mga coconut farmers. So sa Ragay, madami, Calabanga, Minalabac. Madami din. So pag kumulo na siya, ayan, kumulo na siya. So konting ano lang. So pag mapansin mo, medyo lumalambot na siya ng konti, ano. Ayan.
Slimy talaga po siya, ano, ma'am?
Oh, eventually, slimy siya. Kaya pag nagluluto ka, kung may tinidor ka, yung isang pag-check ng texture, anuhin mo lang ng tinidor.
Tinidor. Di ka mo maglalagay ng asin.
Kasi mamaya baka masyado nang maalat sa soy sauce.
Asin.
So, depende na lang. Kasi may dinailan pa. No? So, baka masobrahan siya. Ayan. So, halos naubos na yung tubig natin. Kasi ang purpose din ng tubig na pampalambot, minsan kasi ma-over din yung asim. Ayan, nagiging slimy na siya ng konti. Balik natin yung takip.
<laughs>
So pag costing siguro dito sa amin, medyo mahal naman ng konti yung ano, parang yung ganito kadami. Siguro abutin naman to ng 25 pesos.
Ah, 25 pesos.
Oo, sa palengke. Yung himay na sa amin, oo.
Kung dun po sa inyo po.
25 to 30 pesos. Tapos mag-compute na lang sila ng mga ingredients, the usual lang naman na ginagamit sa kusina.
Yung mga sa adobo.
Oo. Kaya, in short, murang ulam din siya, ano?
Mga, opo.
I don't know lang kung magugustuhan ng mga bata.
<laughs>
Siguro yung mga kumakain ng okra, kasi slimy siya, tulad ng okra.
Ay, <laughs> sarap. <laughs>
So, ilagay na natin yung ating soy sauce.
Soy sauce.
Medyo tuyo na siya. Yan. Sabay na rin natin yung ating suka. Dagdagan natin ng water siguro kasi na ano na siya, na dry up. Nag-dry up. Para hindi masyadong maasim, no? Yan. Okay.
Ay, ma'am, syempre, we are after with the ano naman, with the consumer. Ano po, yung titikim niyan at yung kakain niyan. Makati po ba siya, ma'am, pag kinain na?
Usually kasi ang oxalates, siya yung responsible sa pagbigay ng makating lasa, water soluble naman. So, kaya nilaga natin sa water, tapos pag nag-steam na yun, nawawala na rin lang siya.
Nawawala naman na siya.
Tulad din ng ano, 'di ba? Ng taro leaves sa paggulay ng Bicolano, expert naman tayo dyan <laughs> sa pagtanggal.
Apo, oo.
So, itong takway, sa karanasan namin, so far, hindi siya nagiging makate.
Hindi naman.
Oo.
So, para talaga siya sa lahat. <laughs>
Oo. Ang isang factor lang siguro ay dapat mabalatan ng husto.
Opo.
Ayun, maganda yung pagkabalat. Pero pag young naman, mabilis lang pagbalat niya.
Madali.
Pag medyo brown na, tsaka dumidikit yung balat ng takway, kaya kiskisin mo ng husto.
Ng kutsilyo po.
Oo. So, lagay natin yung sili, Bicolano. Gusto ang sili. Ayay. Pero maanghang.
Ah, ma'am, bakit po pulang sili? Bakit ano, pwede naman yung ano, berde pa?
For aesthetic reason, di ba maganda siya, no?
May color.
Sa mas attractive. At sa mga gusto ng anghang, ano yon.
Mas maanghang kasi talaga, no, ma'am?
So, at this point, okay na yung ating adobong takway.
Why?
Ayan, malambot na siya. Pangit kasi pag naging mushy, so alin lang natin ng konti. Takpan ng mga around 2 minutes. And we have our adobong takway. Then, pag gusto ng gata, ayan, lagyan lang ng konting coco cream.
Lalagyan lang. Tapos lulutuin lang
Meron na tayong adobong takway sa gata.
sa gata.
Okay. So, mura siya for ano, healthy na, mura, organic, and para sa mga taong ano din, minsan yung mga mataas ang blood pressure, no?
Health conscious.
Health conscious. Kailangan nating ma-regulate ang ating blood circulation. So, mataas siya sa fiber. And may mga special proteins kasi very slimy siya na at the same time complex carbohydrates. Ayan, ang ating adobong takway.
Yung asukal natin, ma'am.
Okay, pwede naman yung mga gusto lagi ng pang-neutralizer, maka-add ng konting asukal. Konti lang. Kasi wala tayong ibang flavor enhancer, ano, pang-balance lang siya.
Pang-balance lang.
Okay. So, yan na ang ating adobong takway.
Yung iba, pinapalambot ng husto, pero masarap din yung may, oo, tsaka may chinuchu ka pa, no?
May crispiness.
Para exciting. Ayan, that's our adobong takway.
Ayan, so natapos na nating lutuin yung adobong takway.
Takway.
Ayan, so ngayon naman po, ang lulutuin naman natin yung ginataang, adobong, ayan, adobong takway sa gata.
Yan. Adobong takway sa gata. Ayan. Okay, so maglalagay na tayo ng kakanggata. Yang enough lang para magkaroon lang ng creaminess ang ating adobong takway. Ay. Yan. So, dahil nag-o-oily naman na yung ating takway, ayan. Okay. Mabilis lang naman ito.
Kasi naluto na siya kanina. No?
Naging adobo na siya. Ayan. Yung iba, nilalagay nila sa una, no? Yung gata. Para oiling-oily talaga. Pero this one, makatipid tayo ng oras.
Diretso na.
<laughs> Ayan. Okay.
Ayan.
So, pa-oil lang ng konti. Yan na ang ating
Adobong takway sa gata.
sa gata. Yan, may gata. So, medyo creamy siya compared doon sa adobong takway. Yun nga lang, medyo nakakasawa din. <laughs> Pero may added ano din siya, no? Medium chain triglycerides.
Parang mas makagana itong kainin, ma'am.
Yes.
<laughs> Na kakamayin lang.
Ayan, ubos na yung gata natin. Ubos na yung tubig.
Ayan.
Naging oil na lang siya. Ayan, let's tikiman na.
Ayan, so ito na po yung final output natin. Ano? So, Ma'am Julie, maaari mo bang ipakilala yung ating mga nagawang luto?
So, ito ang ating adobong takway.
Ayan.
At ito naman ang ating adobong takway sa gata. Bicolanong Bicolano.
Ayan. At syempre, di dyan mawawala ang ating kanin para matikman natin kung babagay ba yung ating adobong takway sa kanin, tapos yung adobong takway sa gata, tapos yung kanin.
Rice.
Ano? So, let's taste this one. Okay. Titikman ko muna po yung ano ha, yung ano yan, adobong takway sa gata.
Baby.
Ano po? Ayan. So, tingnan natin. Ang bango niya. <laughs>
First time mo, Miss France?
Opo.
Wow.
Honestly, it's my first time and ang sarap po, promise. Yung crispiness, andun pa din.
Oh, pasado.
Tapos, naghahalo yung ano, yung asim at saka yung ano, yung lasa ng dinailan.
Ah.
Sarap.
Ayan. So, pwede na siyang pang-ulam, no?
Tapos, pwede na bang ulam. Okay. Ito naman yung adobong takway. Tingnan na.
Pilipino,
So, alin sa dalawa ang mas preferred mo, Miss France?
Ito po.
<laughs>
<laughs> Mas masarap pala yung adobong takway.
Adobong takway.
Eh, yeah, yeah, hey, hey, yeah, hey, eh, yeah. Sari-saring sangkap man ang pagkaing Pilipino, ang pagmamahal
Medyo maasim na maanghang.
rin ang kultura natin, ang panlasang Pilipino, walang kasing sarap.
Mas masarap tong ano, gata.
Tinapay, kakanin at halo-halo,
Sa adobong takway, para siyang sitaw, pero mas malambot at mas malasa.
at lechong sibong baboy, walang kasing galing ang lutong Pinoy.
Sa may gata naman, mas ano, mas malambot at mas ano, mas gusto ko siya kasi yun, may ano, may gata na kung saan isa sa mga ano ng Bicolano, mga pagkaing may gata at saka tamang-tama lang ang anghang, kayang-kaya.
Ayan, so kilala natin ang gabi bilang isang resilient crop. Ano po, ma'am? So may kakayahan itong tumubo, umulan man o umaraw, tag-init man o tag-ulan. So kaya niyang makapag-adapt sa pabago-bagong panahon. Ano po? So ngayon, natunghayan natin ang isang preparasyon ng pagkain na mula sa takway. Ano po? So meron palang ganitong klaseng dish, ano, na hindi natin alam. Ano po? So lalong nadagdagan yung ating kaalaman, hindi lamang doon sa pag-prepare ng isang bukod tangi na naman na menu, kundi pati na rin doon sa nutrisyon na meron po yung takway. Ano po? So ma'am, meron ka pa po bang huling mensahe sa ating mga nanonood?
Oo, so sa ating mga nanay or yung mga naghahanda ng pagkain, maging maparaan lang tayo, maging masipag, at syempre madiskarte, no, bilang Pilipino.
Ayan.
Kasi marami tayong napakarami nating resources na maliban sa masarap, masustansya na. Yun lang, maging ano lang talaga tayo, madiskarte at maparaan sa ating kinakain. Maraming salamat.
Ayan, so nabanggit ni ma'am yung angking nutrisyon na meron po ang takway, ano? So akala natin hindi mapapakinabangan yung mga shoots or runners ng ating gabi, pero meron pala yung angking nutrisyon na pwede nating mapakinabangan. Ano po? So ma'am, yung mas may kapangyarihan sa pagpasa ng ganitong klaseng pamana is yung ating mga magulang. So kayo yung mas may poder, ano po, kayo yung mas talagang may hawak ng responsibilidad kung paano niyo yun hihikayatin ang ating mga anak na tangkilikin din yung mga ganitong klaseng pagkain.
Tama.
Ano po, ma'am?
Opo.
Ikaw, ma'am, may naalala ka bang pamana sa'yo ng iyong mga magulang?
So, oo. So isang In relation to that, Miss Franz, isang pagpupugay sa aming nanay, si Teresita Mirabolo, kasi kahit 75 years old na siya, mula noon hanggang ngayon, nagpe-prepare siya ng ganitong klaseng ulam, ang adobong takway, kahit gaano kahirap i-prepare. Nay, thank you very much.
Nakita ko din kasi kung paano siya i-prepare yung takway, ano po. So gugugol ka talaga ng oras sa pag-alis nung anong tawag po natin dun, ma'am?
Oo. Yung balat, parang balat niya, no?
Yung balat, oo.
Lalo na pag medyo, ano na, matured na yung takway.
So matured na. So nadagdagan yung ating yung kaalaman natin sa takway at syempre nadagdagan din yung ating kaalaman sa yung mga benepisyong hatid ng gabi. Ano po, upang ang bawat pamilyang Pilipino ay may masarap at masustansyang pagkain na maihahain sa hapag. Ayan. So muli po nagpapasalamat po kami kay Mr. Neil Anthony Aban mula sa Mobo Masbate, isang LSA cooperator po namin ng Dennis Garden, Dennis Integrated <laughs> Farm, dahil siya po yung aming sponsor ng Takway. Ano po? Ayan. So mula sa ATI Bicol, on behalf of our Center Director, Miss Elsa A. Parot, ito po si Franz, ang inyong ating kaugnay foodcaster. So naway ang bawat pamilyang Pilipino ay may masarap at masustansyang pagkain na maihahain sa hapag. So happy World Food Day, everyone!
Ang lutong Pinoy, ipapagmalaki sa bawat mesa ng mundo. Ang sariling ating pagkaing Pilipino, ipagbunyi, mahalin at pagyamanin, ibahagi sa mundo.